Kumusta? Kumusta? Umiyak? <laughs> Sabi ko na eh. <laughs> Sabi ko na hindi ka pupunta mag-isa dito eh. <laughs> Kamusta? Upo, upo.
Maagang pamasko ang natanggap ni Kapuso Actress Faith Da Silva. Hindi pa man sumasapit ang December twenty-five, pero natanggap na niya ang regalo na hindi nakakahon, bagkus ay buhay na buhay at nakapagpasaya sa kanya. Sa wakas, nakasama na nga ni Faith ulit ang tatay niya, ang former aktor na si Dennis da Silva, matapos ang mahabang panahon. Makikita nga sa video na kalat na ngayon sa social media ang paghaharap nila ng tatay niya sa loob ng Muntinlupa City Jail. Kasama din ang kapatid niyang lalaki na si Las nang bisitahin nila ang ama. Mahigpit na yakapan ang ginawa nila. At kitang-kita ang pag-iyak ni Faith habang kaharap ang ama. Panay ang punas niya ng luha. Ayon naman sa mga netizens, kahit nagkaedad na at nagkaroon na ng maraming tattoo sa katawan, nandun pa rin ang kagwapuhan ng dating matinee idol. Si Dennis da Silva ang isa sa kapartner ni Ruffa Gutierrez noon, at bukod on screen ay naging magkarelasyon din ang dalawa ng mahabang panahon. Si Dennis nga ang isa sa pinaka-promising young actor noon, pero sa hindi malamang dahilan, bigla ngang nagulo ang buhay niya. Thank you God for this heartwarming gift this Christmas. Grateful for Kuya Kim Atienza and General Gregorio Catapang for making this happen, sabi ni Faith. Si Kuya Kim nga ang naging daan para muling makasama ni Faith ang kanyang ama. Magkasama sina Kim at Faith sa TikTok Clock Show ng Kapuso Network.
Kumusta? Kumusta? Umiyak? <laughs> Sabi ko na eh. <laughs> Sabi ko na hindi ka pupunta mag-isa dito eh. <laughs> Kamusta? Upo, upo.